Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda kung may paliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. May isang lalaki, si Jorge, 34 years old, simpleng empleyado. Masaya ang relasyon nila ng kanyang partner, pero may lihim siyang iniisip.
Sana mas makasatisfy ako. Sana may magawa ako para mas lumakas ang confidence ko.
Hindi naman maliit ang kanyang pipino, pero gusto niya itong mapabuti. Hindi dahil sa pressure, kundi dahil gusto niyang mas lalo pang mapasaya ang kanyang partner. Nagsaliksik si Jorge, nagbasa si Jorge ng mga artikulo at kumonsulta sa urologist. Doon niya nalaman na may mga siyentipikong paraan na ligtas at may ebidensya. Ito ang mga ipinaliwanag ng doktor sa kanya. Penile traction therapy, medical extender devices. Ang doktor ay nagrekomenda ng traction device, isang medical tool na dahan-dahang humihila sa pipino para hikayatin ang tissue growth. Resulta, maaring madagdagan ng 1 to 2 cm kung consistent sa paggamit sa loob ng ilang buwan. Para sa akin, ito ang isa sa pinakaligtas na opsyon, basta tama ang gabay at may pasensya ka. Platelet-rich plasma, PRP injection o P-shot. Kinukuha ang dugo ni Jorge, pinoproseso, at ini-inject sa pipino para mapabuti ang daloy ng dugo at sensitivity. Resulta, hindi dramatic ang pagdagdag ng size, pero mas nagiging matatag ang erection. Pwede itong i-consider na may erectile issues, pero dapat gawin sa klinikang may lisensya at tamang kagamitan. Hormonal therapy. Sinuri din ang testosterone level ni Jorge. Kung mababa ito, pwedeng magbigay ng testosterone replacement therapy. Effect. Mas mataas ang kakayahan at mas malakas ang erection. Importante ang blood test bago magsimula dito. Hindi dapat basta-basta uminom ng supplement nang walang payo ng doktor. Surgical option. Sinabi rin ng doktor na may surgical option, ligament release surgery para mas bumaba ang attachment ng pipino at lumabas ang mas mahabang bahagi. Fat transfer o grafts para mapalapad ang circumference. Risks, infection, scarring, at maaring bumaba ang angle ng erection. Ito ang last option. Dapat pag-isipan mabuti at piliin lang kung talagang kinakailangan. Vacuum erection device. Isang pump na ginagamit para masanay ang daloy ng dugo at mapanatili ang erectile health. Resulta, hindi masyadong nagpapalaki ng permanenteng size.
pero nakakatulong para maging matibay ang erection. Realization ni Jorge matapos ang ilang buwan ng traction therapy at lifestyle changes, ehersisyo, tamang tulog, at healthy diet, napansin ni Jorge na mas naging matibay ang kanyang erection at mas tumaas ang kanyang confidence. Walang masama kung gusto ng lalaki na mapabuti ang kanyang sexual health, pero dapat ay gawin ito sa tamang paraan at hindi sa delikadong shortcuts. Ang pinakamahalaga ay maging ligtas, kumonsulta sa eksperto, at huwag ma-pressure sa mga stereotype. Ang confidence ay nagsisimula hindi lang sa sukat, kundi sa kalusugan at pagmamahal sa sarili. Disclaimer. Ang video na ito ay para lamang sa layunin ng edukasyon at hindi kapalit ng medical na payo. Kung may problema sa erectile function o may iniisip na procedure, kumonsulta sa lisensyadong doktor o urologist. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aming maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!